Yan mga sangkay, oh. Dito tayo pinadaan ni Google Maps sa Gumaca Bypass Road. Ang dilim dito. 7.7 kilometers. Oh. <laughs> Ulaga ka dito, super dilim. Walang ano, walang street light. Ako po. Gabi na pagbibiyahe. <laughs> Ang street light, itong Gumaca Bypass Road. Ang dilim-dilim. Naman magpatas ang ilaw para makita ko yung kalsada. <laughs> Pabalik na tayo ng Manila mga sangkay. Dati dumaan tayo dito. Ito yung nilabasan ng ano eh, Bondoc Peninsula. Itong Gumaca Bypass Road. Mula doon sa Pitogo, pagdating dito sa Gumaca Bypass Road, naalala ko, kumanan kami. Papunta ng Bicolandia. Ito, sinusundan ko lang yung Google Map. Baon na, oh. Mabuti na lang may sasakyan sa likod. <laughs> Sarap sundan nito eh. Sana mahabol ko siya. Van ito eh. Magiging guide ko siya. Yun ang... Eh, wala tayong auxiliary light. Yan, ang ganda oh. Salamat Lord. Ayan oh. Susundan ko na lang siya. Wala, mabilis magpatakbo eh. Hindi kaya sundan ah. Dito yan eh. Tuktok, pinakatuktok niya. Kita mo yung ibang kabundukan eh. Ilaw lang sinusundan ko eh. Bilis niya. Walang auxiliary lights. Si Spartan. Stuck pa rin yung ilaw niya. Kapag galaw ma. Ayan oh. Ayan mga sangkay oh, yung nasa kaliwa na yan. Ayan oh. Pitogo. Ayan, Pitogo. Kakaliwa dito oh. Diretso tayo. Diyan tayo nang galing ma oh, Bondoc Peninsula. Dito tayo. Tignan natin kung kaya kong dumaan sa ano, Atimonan Zigzag Road ngayong gabi.
Oras na, alas 8 pasado na eh. Buti na lang nakakaya ni Spartan habulin yung van. Kung hindi, ang dilim talaga. Laking bagay nito na may nasundan kaming sasakyan. Oh. Bilis nila. Downhill yan mga sangkay, oh. Bilis. Takbo. Kaya ni Spartan yan. 70 kilometers to 80. Takbo. Puta. Umiksi. Kaninang lapad. <laughs> Biglang naging 2 lanes na lang. Kanina 4 lanes eh. Bilis talaga ng van, no? Pero at least may sinusundan pa rin na isang sasakyan. 1.5 kilometers. Ang natitira na lang sa ano na to, bypass road. May bottleneck siya eh. Malapad tapos 4 lanes, tapos biglang magiging ano, 2 lanes. Siguro di pa tapos to eh. Oo nga. Siyempre, may ginagawa siguro, gagawan pa ito ng ano, dagdag na 2 lanes kasi na, so ayan, panay ko kwento, naiiwanan na ako. Yan, mas maliwanag. May ilaw sa likod, may ilaw sa harap. Kaya po ulit Spartan yan, bantayan. Oo, naku po. Wala na. Kurbada yun eh. Baka mamaya dumiretso tayo sa ano eh. Ahan, paahon na naman.
Haba pala nito. Yan. Bahay doon, no? Patan! Ahon kasi. Full throttle na siya eh. 40 kilometers per hour lang nakakaya niya. So, mabilis pa rin, ha? Hindi ko na nakita yun. Bilis ng van. Wala na, di ko na nakita yung van. Ayun. Kaya lalabasan nito na bayan. <laughs> Natugan tuhod ko eh. Halos hindi ako humihinga dito ah. Wala na, di ko na nakita yung van. Bilis niya. Ayun. Hirap nito kung <laughs> ma-overshoot kayo, hulog. Yari na. Ayun nangyari doon. Ayun sinasabi ko. Haba nitong bypass road ah.
Okay. Ayos, adventure talaga. Nawala yung antok ko dito sa Gumaca Bypass Road ah. Doon, di ko nakahabol yung van. Buti pa dito, may ilaw-ilaw na eh. Pero sa barangay yata. Yan. <laughs> Turn left na daw dito. Yan. Manila, Gumaca. Ayun, iniwasan yung town proper eh.